Ngayon naman mga bebe ay mag-scan naman tayo ng documents na gamit ang ating cellphone dito sa ating Epson L five two nine zero. Ganon. So may mga nagko-comment nga sa iba kong video kung pwede daw bang mag-scan gamit lang ang cellphone dito sa ating Epson L five two nine zero. So ang sagot ko po, yes po. Pwede po tayo mag-scan gamit ang ating cellphone at dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ko yun gagawin. So ang i-scan ko nga mga bebe ay long documents na eight point five by fourteen ang size or legal size at isang A four para matry natin yung feeder at saka yung scanner kung paano i-scan gamit ang ating mga cellphone. Ganon. So, umpisa na nga natin mga bebe. So, una nga syempre, i-ready natin yung documents na i-scan natin. So, ang gamit ko ngayon ay birth certificate. So, ang size nga nito ay eight point five by fourteen. So, naka-legal size siya mga bebe. And then, next naman ay kunin na natin yung cellphone na gagamitin natin upang makapag-scan tayo dito sa ating printer. So, ayan, kailangan connected dito sa ating printer ko. So, kung hindi pa connected ang yung cellphone sa inyong printer, ayan, may video tutorial po ako kung paano nyo siya i-connect. So, ayan, hanapin nyo lang po sa mga videos ko. So, eto, bebe, open natin tong Epson Smart Panel. So, ito yung apps na kailangan natin para makapag-scan tayo gamit ang ating printer. So, ayan, okay-okay lang natin yan mga be. Ayan, so meron dyan print, scan, document capture, copy. So, pwede nyo yung gamitin. So, dahil nga mag-i-scan tayo ngayon, scan nga yung pipiliin natin. So, dito muna tayo sa document. So, do-double check ko lang mga bebe at ayusin ko lang ng kaunti para maiwasan natin ang paper jam mga be. So, ayan, make sure na hindi siya masyadong luman-luma at hindi tupi-tupi ang ating paper kasi yan ang kadalasan nagiging dahilan ng paper jam. So, ayan, pagkalagay ko nga dyan mga bebe, kailangan may A D F sa screen ni Epson. Yan ang lagi natin tatandaan. And then, dito na tayo sa ating cellphone. Punta tayo sa scan. Punta tayo sa document source. So, punta tayo dyan, ayan B. So, may A D F tsaka may scanner glass. So, dahil long nga ang ating i-scan, ay A D F ang ating pipiliin. So, sa scanner glass mga bebe, pwede na tayong mag-scan ng A four dyan at tsaka ng short document. So, dito tayo sa A D F dahil nga long and then document size, palitan natin yan B. Gawin natin, ayan, legal, eight point five by fourteen. So, ayan, yung birth certificate nyo ay ganyan ang size mga B. Then, image type. So, color lang natin siya. Pero meron siyang grayscale, meron siyang black and white. So, sa resolution, pwede siyang low, standard, high. So, piliin na lang natin yung standard. And then, remove background, automatic rotation. So, dito tayo sa image format mga B. So, piliin lang natin P D F. So, pwede siyang JPEG, pwede siyang TIFF. So, kapag ayos na ang setting, ayan, scan na natin mga bebe. So, ayan, scanning na siya. So, makikita nyo rin sa screen ni Epson na scanning. So, ibig sabihin, ayan, connected naman yung printer natin sa ating cellphone. And then, ayan. So, kakainin niya na yung ating document. So, ayan mga bio. Dire-diretso lang. Pagka talaga maganda yung papel na i-scan nyo, wala kayong magiging problema, hindi kayo magkakaroon ng paper jam. Kaya make sure na maayos or hindi gusot-gusot, hindi sira-sira yung documents na ise-zero, sorry, i-scan natin para hindi tayo magkaroon ng paper jam. At ayan nga mga bebe, natapos na nga tayong mag-scan. Ganon. So, syempre, after natin mag-scan, kailangan natin i-save ang ating document. So, i-save lang natin yan.